Bago tayo mag-blind item, make sure to like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi ka makamiss out. At kung blind item sana po, pwes talasan ng isipan, pagganahan ng pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinaumalingan at pilit na hinuhula ng
Dahu!
Ano ang unang hashtag? Nag-back out.
Nag-back out.
Nag-back out. Naku, may kinalaman ito sa isang napakasikat na celebrity. Parang part 2 to nung parang nakaraan kong ano, blind item na endorser na siya ng isang napakasikat na produkto at serbisyo. Produkto saka serbisyo. Kaya lang, nung nirenew yata ang kontrata, nung manalo siya ng pagkadami-dami mga kung anik-anik para sa bansa, eh, parang
Double ah. Ano yun?
Ay, parang <laughs> kaya na agad.
biglang nagising ang
Ano yun kung ano?
Hindi, marami.
Oo, marami.
mga company owners, di ba?
Parang,
Yung mga bilyonaryo daw na ano na, bakit biglang, imbis na umangat daw yung produkto at serbisyo nila, bumagsak.
Ay, ah. May nag-boycott nga yata. Ayun nga, may nag-boycott.
Oo, may mga ganun pa. So, imbis daw na i-refer kasi meron yatang ina-arrange yung <clears throat> madmahadera na lagi nangingialam sa kanyang career na inaalok ng isang sikat na food joint.
Oh.
O mamili lang kayo kung alin doon, ha, doon sa mga i-endorse sa mga Bini, ng mga SB19, mga ganon. Kaya lang nag-demand daw yung mahadera na kailangan kasama siya.
Dalawa lang yun, ah.
Ay, hello!
Oo, di ba? Kaya imbis na ano, from the original na product and services na ini-endorse niya, na parang sister company ito, nag-back out bigla.
Grabe. Naku.
Kahit pa daw nagbagsak presyo na or what. Kasi nga, hindi nga daw wholesome na yung image, at yung family, hindi na family-oriented, etc., etc. Kaya ngayon nararanasan na yata nila yung medyo nagsha-shy away na yung ano sa media sa kanila.
Actually,
Pati yung mga endorsements, hindi na.
Hindi lang nagpapakita, pero nandun.
ngayon ito may nabalitaan nga ako dyan. Parang meron sa isang endorsement na
Hindi.
Ayun na si Gracie, nag, ano na.
sinabi nung kumpanya na dapat isama mo yung family mo.
Oo.
Ayaw nyo.
Oh, yun na.
Tapos, parang binoboycott yung isang,
Produkto.
hindi nga, malaking ano nga to eh, kumpanya.
Ano? Ah, okay. Ayan, dinagdagan nila, bongga ha.
Parang binoboycott ng iba na ayaw nila na yun ang kuning ambassador.
Hindi ko alam, kilala mo ba? Oh.
Ito,
Para naman magising na yung blind item mo, no?
kasi ang daming nawawala din na oportunidad din dapat. Although siguro ang dami niyang pera sa ngayon. Pero kasi maganda yung oportunidad na pinagtitiwalaan ka eh.
Sa ngayon, no.
Siyempre.
Correct. Iba pa rin yon.
Ng mga ganyang brand and ano.
Oh, yung hula ka na, Gracie. Dali.
Eh, baka okay na sa
Ayan,
Oo.
kanyang, ang may tiwala sa kanya eh, yung kanyang ano.
ay. Ay, meron yan, oh. Alam ko.
Mahaderang masyado kasi ito. Sana daw ibang product, ibang ano na lang, ibang food joint yung ini-endorse ng girl.
Ako, nabalitaan ko rin yan.
Kasi yun ang ano, di ba?
Oo.
Well,
Well,
Baka cake ang i-endorse.
oh, yun, di ba?
Bakit cake?
Dali lang, dahil dyan may kodigo ako, sinantok ako kanina.
Ay, anda.
ay, ang
Lolit Solis.
Grabe.
dami, oh.
<laughs> Very low.
Ang dami, oh.
Ganyan, ganyan si...
Bibilisan ko lang to!
Oh, ang dami.
Hello po, mga
Oh.
Dami.
Oragon, Congressman Salden, at Tita Mylene ko, Madam Sheikha Balrevilla ng MWell, Dr.
Oh.
Jane Sheila Ricasata ng Faces and Curves, Dr. Paul Magtibay ng One Dental Place, Dr.
20.
Jess and Ara Solis ng Gorgeous Smile, Lolita Di Dios Katsuki at Mayumi, hello si Glenda Churuka at si Tirso Cruz the Fourth.
Diyos ko. Oh. Oh. Grabe.
Happy birthday sa iyo, kapatid na Tirso. At congratulations kay Dominic Almelor.
Pati si Tirso. Ay, Dominic, ah.
Director siya, nabigyan siya ng appointment ng under Office of the
Ah.
Dominic Almerol.
Civil Defense, Department of National Defense, kasama namin sa Rocket.
Oo. Ah, okay.
Kay Niyong Napasaway, at saka mga pinapabati niya yung mga niyang FEU Roosevelt friends.
Ay. Pati si Niyong Hubs.
Yeah, wag mo na. At kina ano, maraming salamat. Nakipag-meeting Roxy Liquigan, Rox Santos, and Jonathan Manalo ng
Ah. Ah.
Sino ba yun?
Star Music sa ABS-CBN, Star Pop. Si congratulations kay Kumaring Malucho Wafagar mula sa
Sino?
Oo.
mga officers ng UPC MCAA, lalong lang galing kay Tito Army Vallejo Santiago, Professor Tessa Asmines, and Gigi Alfonso bilang date president. Congratulations to si Mare.
Pati si MCF.
Yes. Yun lang po. Maraming salamat.
Paano?
Pati si MCF.
Ano yon?
May MC?
Hubs.
Oh, hayaan mo
Ah!
Grabe.
na. Ganun ka lang. Kaya nilista ko po ito kanina kasi antok na antok ako at walang ano.
Nako.
Wow, inaanto ka pa niyan, ah.
Ganyan-ganyan si Lolit Solis.
Oo.
Dinukot ka na sa bulsa ko, okay?
Inaanto ka pa niyan, ah.
<laughs> Paano ba kaya kung may kumpleto yung tulog
What more kung hindi ko?
Paano pa hindi ka inaantok?
niya? Next hashtag!
Ayun na. Yun na nga.
<laughs> Ay, yeah.
Ang tagal? Ano ba yan? <laughs> Asan na yung hashtag?
Mag-back out kami rito.
Ano na next? Tapos na ba tayo?
Ay, naku, akin yan.
Acting coach dependent.
Ay, depend.
Oh.
Oo, magaling naman tong... <laughs> Ba't ka tumatawa, Rose?
Ay, para lang.
Sino ba yan?
<laughs> Magaling na actor to si Ka.
<laughs> Ah.
Magaling umarte. May awards na rin to.
Ah. Mm.
That was before.
Mm.
Ay, before?
How about now?
Eh, medyo yata tinatamad na si actor.
Mm.
Para bang, eh, minsan tinuruan siya ng isang acting coach. Parang, siyempre, maraming ginagawa kasi ito, kaya medyo minsan pagod, minsan wala sa sarili.
Mm. Mm.
Eh, mabigat-bigat mga roles na ginagawa. So, tinuruan siya no acting coach.
Mm.
Na-deliver naman niya no actor na to.
Mm.
Until, pag may mga eksena na siya na gagawin na medyo mabigat-bigat, hinahanap niya yung acting coach.
Mm.
Ah.
Para bang hindi niya magagawa yung eksena yun kung wala yung acting coach.
Kung wala. Mm-mm.
Mm.
Nagiging dependent na siya. Siyempre, marami siguro ginagawa. Kung hindi, kung magulo-gulo ang utak, di ba?
Mm.
Hindi lang kasi yan artista, negosyante pa yan, tapos masunuring anak, kapatid, and everything.
Mm. Ah. Mm. Nangongolekta ba ng manika ito?
Hindi naman siya nangongolekta ng manika.
<laughs> Ah.
Yun. Nangongolekta ng food chain.
Ay?
Anong clue? Yun na?
Basta sikat siyang aktor, favorite siya ni Rose.
Ay! <laughs> Parang giveaway.
Dependent siya sa kanyang coach.
Naging ano na siya, ay, magaling naman, kaya lang eh, siguro nga sa dami ng ginagawa. So,
Dami ng ginagawa.
Ah.
Ibig sabihin, kaliwat kanan.
oo, marami siyang ginagawa. Iba, nag-abroad, in everything, di ba, kumakanta in
Ay, ito.
Ako rin, yan din ang hula ko.
everything.
Oo, yan.
Kaya, kumbaga, eh, siyempre may moment ka naman, may moment ka namang, parang, di ba, wala ka nang, wala, yung drive mo to act, yung talagang to give
Magaling na aktor yan, ha?
Ah.
100%.
Basta I love him.
Ako rin.
Oo, di ba? I don't, di ba?
Ah. Ay!
Favorite.
<laughs> Yeah! Ang bilis ang you don't.
Ano na, no?
I don't.
Love ko yan, no?
Ayun.
At saka hello, marami kasi iba-iba naman yung roles na
Sabi niya.
Oo, di ba? Kaya nga, eh,
ginagampanan niya kasi.
I'll make you love him.
kaya minsan, oo, di ba? Naging,
Ay!
Ay!
depends how much.
Ay!
Talaga naman, pera-pera lang yan.
Ito oh.
Oo, pera-pera lang yan.
Because money is the root of all.
The root of all.
All! All! Wala na. Basta ako ulo lang ng lechon, happy na ako.
Yun lang. Okay, di ba?
Ah, bumati ka na.
Ayan. Ayun, ito, Ness, my sister in Michigan, tsaka mga viewers ng Marites, di ba?
Oh. Pili ko nangongolekta ng manika yan.
O hindi, oh.
Ah, hindi ba?
Ah, grabe ka naman, Rose, oh.
<laughs> Next hashtag!
Next
Pag nagkita kayo.
Oh. <laughs>
Pag nagkita.
hashtag!
Ay, may delay.
Sean, ano ba yan?
Ah, may delay. Ano ba, Bengador? Diyos ko.
Bengadora!
Bengadora.
Double D talaga?
Double D?
Ba double D talaga?
Oo.
Ano? <laughs>
Hindi niya alam yung
Oh, ayan mo, sige.
Gracie. Oh, anyway.
Bengadora.
Luma-luma kasi yan.
Bengadora, oh.
Oo.
Hindi na inabot yung
Hindi.
Oh.
term, ano ba?
<laughs>
Oo.
Kaya hindi alam yung spelling.
True.
O kaya Bengador.
Oo. Ah.
Yan.
Oo. Pero kasi babae siya kaya Bengadora.
Gadora.
Oh, may kinalaman ito sa isang aktres na sikat.
Okay.
Oh, maganda, sikat, mayaman, lahat-lahat na siya na.
Ah, siya na nga.
Ay.
At in fairness naman ang kanyang image sa showbiz, eh, sweet naman siya.
Ama ni ito.
Aba, ano?
Root of all.
<laughs> Parang sweet naman siya, parang amiable, ganyan.
Ah. Wow!
Spell, ganyan.
Spell.
Pero may pagka-bengadora daw talaga itong,
Hmm. May moment na gano'n.
Actress.
itong actress na ito.
Alam mo na ang, ano, ibang term ng Bengadora para mas maintindihan ng mga Gen Z.
Ano? Ah, hindi ko alam eh.
Mapaghiganti.
Yun.
Yan.
Hindi maurot.
Mapaghiganti.
Mapaghiganti. Hindi, oh, anyway.
Oo, oo.
So ano siya, yung hindi siya yung head-on kung makipag-away. Oh.
Ah, parang pailalim?
Mm-mm.
Pailalim. O kaya, yung
Ah?
Ay.
mga, pag nag-post siya sa social media niya, kung meron siyang kinaiinisan o meron
Ah.
May pa-cryptic chuchu.
siyang, hindi nga
Scheming.
Hindi
eh.
Scheming.
cryptic eh.
Hindi basta meron,
Oo.
Pa-victim.
hindi.
Hindi.
Hindi, hindi.
Basta meron lang siyang, halimbawa, may,
Ano
Tatay mo
<laughs>
tumama?
na. Sabihin mo na kung sino yan.
halimbawa, meron siyang nakaaway, ganyan.
Kanino ako dito?
So, ang gagawin niya, may ginawa yon, ang gagawin niya, babaliktarin niya yung ginawa nun para maging maganda yung imahe niya.
Ah. Mm. Mm.
<clears throat> Or pariringgan
Ah.
Mm.
niya in a very subtle way yung kaaway niyang yon.
Na.
Halimbawa, meron siyang ginagawa.
Aha.
Dati, nagkaroon siya ng nakaalitang maganda ring actress kasi ano, basta level niya maganda, sikat din.
Mm-mm.
Mm.
Eh pareho silang ano, marami mga damit na branded bags, ganyan. Halimbawa, Pag nakita niya si actress na yun ang suot, pag nakita niya, ang gagawin niya, kahit nakadamit na siya ng iba, pag nakita niya na suot ni actress, ang gagawin niya, isusuot niya yung same.
Ah. Papalit. Mm.
Tapos, sasabihin niya kunwari, off to my taping, ganyan. Off to my taping. Tapos, ipapost niya. Di syempre, yung mga netizens, who wore it better, ganyan.
Ah. Siyempre.
Pero pagdating naman niya doon sa taping, oh, bakit iba na yung damit mo?
Papalitan.
Sasabihin lang ni actress, bawal ba magbago ng isip?
Ay.
Oh. Oo. <laughs> Tapos meron pa siyang style. Mga style niya, halimbawa, sabay sila naging cover ng magazine. O, halimbawa lang.
Halimbawa lang ha.
Halimbawa na, oh, sabay sila. Di syempre nasa magazine stand yon. Ang gagawin niya, bailan niya yung mga anik, siya yung cover. Di, magtitira lang siya ng dalawa, isa, tapos pipicturean niya.
Ah, na ano.
Hahagip yung magazine na ang cover yung isang actress
Iba.
Na marami pa.
na marami pa. Tapos sasabihin niya, thank you for your support.
Iba, isang actress.
Last two pieces na lang. Mga ganyan.
Aray.
So meron talaga siyang ganun palang style. Pero hindi siya yung sobrang parinig or sobrang head-on makipag-away.
Stylist kasi talaga siya.
Oo. <laughs> Yun na.
Stylish.
Ay.
Stylist. Kaya nag-aaway-away yung mga yon.
<laughs> Tama na. <laughs> Basta si ano siya, magandang actress, mayaman, fashionista, yun na.
Ay,
Ay, anyway.
Kung ibigay mo na yung pangalan sa clue mo.
fashionista.
<laughs> Dahil dyan, Hair Shop Salon sa Vertis North, Salazar Dental Clinic sa Robinsons Galleria, WTFU sa YouTube, Stacey Solis McDonald, at syempre, happy birthday kay Alan Diones at hello kay Lito Maniago.
Oo.
O na meron sa lubong ngayon sa
Ayan. May salubong?
Quezon City. Nanonood sila ngayon. Sama si Tita Bebo, si Lito Maniago. Silang tatlo.
Ah.
Salubong ng
Birthday niya kasi nga bukas, di ba?
Sino may birthday? Si Lito rin? Hindi, si Alan.
si Alan nga.
Si Alan nga, di ba?
<laughs> Sino ba yan? <laughs>
May salubong nga.
Si Alan nga!
Ah, hindi si Alan.
Oo.
May emote pa.
Si Tita Bebo to.
Tay, andito po si Michael Ver. Sino ba yan?
Teka lang, kapatid,
Oh, oh.
Ni anak ni
kapamilya, kapuso, kachokaran, oo.
Sino si actress? Nakaikot na.
<laughs>
<laughs>
Yun na yun. Di ba sinulat ni ano, di ba?
Oo, nakaikot na siya sa maraming istasyon.
Sinulat na ni Gracie.
Okay, o sige
Oh.
Di pa siya
Oh, next hashtag.
na, bati ka na.
nagti-TV5.
Bati ka na, oh.
Ha?
Di pa siya nagti-TV5.
Hindi pa, oh.
Ah, hindi ba?
Hindi umubra.
Oo.
Ano yun yan?
Hindi umubra.
Bumati ka na ba?
Oo na, binati na nga niya si Sneezy, narinig.
Oo, tapos na. Ah, oo nga.
Saka salubong nga, sabi mo.
Di ba? Ano ba yan?
Sino ba yun?
<laughs>
<laughs>
Ay, nakakalorks. Oh. Eto, hindi umubra itong isang sikat na female actress.
Ah, go. Mm.
Ay, female actress pa. <laughs> Na isang actress na lang yan.
Ah.
Hindi umubra.
Mm.
Paanong hindi umubra? May isang malaking event ng isang brand. Okay? Ang daming mga invited na mga celebrities na mga sikat din. Mga may mga pangalan. So, dumating tong si actress na naloka raw, naloka sila. Lalo na itong source ko na akala niya mabait si actress. Pero attitude din daw pala.
Mm.
Dahil masyadong, kumbaga, sobrang feeling na, ay, ano ako, ganon.
Sikat ako.
Oo, parang may ganon siyang, ano na,
Mm.
Ego.
at may ganon siyang attitude na.
Meron siyang ano?
Mm.
So, dumating, una, mayroong, yung brand kasi parang meron silang color na dapat sundin na outfit.
Mm.
Ah,
Mm.
So, lahat naman, oh, may color coding, ganun, oh, basta lahat naman sumunod.
may color coding.
Yung mga, kasi yung mga na-invite doon, hindi lang from isang network, iba-iba.
Mm.
So, lahat naman doon ng network, pati yung mga ibang sikat sa bawat network, kung halimbawa, kung yung color ay green or blue or whatever, yun ang suot nila.
Mm. Mm.
Itong si actress, hindi daw pumayag. Ang pinangatawanan niya, white ang suot niya.
Ay, para
So,
Mm.
maiba.
parang yun ang style niya, parang yun daw ang style na para iba siya, para angat siya.
Ah.
So sabi nung source ko, naku, gawain talaga ng network nila yan.
Siya ang mapapansin.
Ah.
Parang ang dating, angat siya. Pero ang tanong, umangat ba talaga dahil hindi niya sinunod yung dress code o yung color coding na whatever.
Dress code, kumbaga.
So, yon. So, parang naloka din yung mga ibang celebrities na parang, bakit ano, hindi siya
Hindi
Sumusunod.
nagsuot?
sumusunod.
Oo.
Oh.
So, after that, eto, di umubra yung kanya doon, di ba?
Mm.
Pero to na. Yung isang aktor na, kumbaga, pwede mo nang i-consider na, well, hindi naman veteran, pero sikat talaga.
Almost there.
I mean, lalo na, kumbaga, hindi man siya madalas gumawa ng mga proyekto, pero alam mong, andyan na yung pangalan niya.
Oh.
Ayan. Ito daw si actress na to, sabi daw, eh, gusto siya yung mauna sa mag-perform kaysa dito sa aktor na ano na talaga, kumbaga,
Na? Matagal. O better, almost veteran na.
Established na.
established na, may pangalan, <clears throat> kumbaga inirerespeto na sa kanyang larangan.
Mm.
Ay, oo, para may idea ako.
Mm.
O tapos,
So sabi daw nitong ano, sabi nung handler, baka pwedeng si ano na yung mauna kaysa kay dito. Ay, in fairness.
hindi,
Pinagmatigasan nitong aktor o kung sino nasa pa. Ay, hindi.
ako ang nasa line-up, ako mauna.
Oo. Ayan. So, hindi umubra yung pagiging attitude pala nitong actress na to dito sa kay aktor.
Ah. Doon sa aktor.
Daming issue ni actress.
Yes.
Hindi na sumusunod sa color coding.
Hindi, kaya nga, dun sa event na yon, Parang nagpakilala daw si actress. Alam mo, ako naman tingin ko, minsan, di ko din alam kung talaga ba si actress yan o yung mga nakapaligid din kay actress minsan na masyadong mga feeling.
Siyempre, may magano.
Oo, ganon.
May naisip tuloy ako, iba-blind item ko nga siya next week.
Diba?
Aray ko. Yan ba yan?
Nakasama ko yan eh.
Ayan yan?
Oh, yan na. Ganyan din.
Ah.
Oh,
Hindi, paano eh, nahula ko lang.
Oh.
oh, so yun lang. Eh, binabati ko syempre, di na ako magbibigay ng clue ah, carry na yon. Binabati ko si Tita Virgie Mendoza na kaibigan ng ninang ko, ng ninang neni ko, Manlapaz. Nananay ni Irene Manlapaz, of course. Yan.
Wow.
Hello, Irene.
Ah!
See you on Sunday, of course. And then, hello, Ate Janet, Marching, Ninong Boyet, Ninang Maribel, at Alan Jones, Alan D, happy birthday!
Happy birthday,
Happy birthday!
So, see you tomorrow night, okay?
Alandy! See you tomorrow.
I'll try, ah. I'm not sure.
Ay!
Ay, nagpunta daw siya sa'yo.
Attitude!
Ay, wala namang pubs eh.
Ay, grabe.
Ay.
Pera-pera lang talaga, Alan
Oo.
Oo, because
D.
It's the road.
money <laughs> is the root of all.
It's the root of all.
<laughs> Joke lang.
Yun na. Oh. Anyway, happy birthday!
Si konti ka lang, ah.
Si ano ba yon?
Ay, hindi.
Hindi.
Ay, hindi!
Iba yan. Oo.
Ah?
Oh, mamaya na, mamaya na. Okay. Maraming maraming salamat po sa mahigit 1,000 nating live viewers again. Kita-kita ulit tayo sa Monday.
Thursday!
Thursday po. <laughs>
Baka sabihin wala tayo sa Thursday.
Because, ay, dahil yan sa, sino ba yan? <laughs> Sino ba yung Manika? Ano ba yan? Mga topic natin ngayon. Sanga-sanga, di ba? Naantok, pero ang dami na binabati.
<laughs> May listahan ako.
May listahan pa.
Okay, mga Marites, hula-hula na po yung Ponda mula sa
Marites
Marites
Marites University.
University!
University!
Salamat po, Mother Superior. Welcome.
May ganon.